May mga dumating palang mga bisita na galing pa sa ibang planeta, sa Planet Namek. At sa puntong ito, hinahabol nila ang mga fried chicken ni Papa Art na para bang gusto na nilang kainin ng buhay. At dito, parang natitipuhan nila ang mga birdies ni Papa Art. <laughs> Ha! Good item! Parang may sinisipat sila sa itaas. You know, at nakita nila ang aming secret swimming pool na nasa itaas ng punong kahoy. Grabe talaga ang mga endangered species na to. Nakaakyat sila kaagad kasi wala pa yung bantay. At ang masama pa dito, wala ang lifeguard para magbantay sa kanila. Kasi bawal talaga maligo nang wala ang lifeguard. Sinisiguro lang namin ang kaligtasan ng bawat isa, lalong-lalo na sa mga bata. Ang pagiging bata ay ang exciting na parte ng ating buhay. Ang parte ng buhay na kung saan punong-puno ng kuryosidad. Tanong dito, tanong doon. Kung saan gusto mong subukan lahat, gusto mong matikman lahat, at gusto mong gawin kung ano man yun ang nasa isip mo habang di alintana ang peligro na dulot sa mga ginagawa mo. Eh kasi bata! Alam niyo bang kantang to? Bawat bata sa ating mundo may pangalan, may karapatan, pero ang uban, walay batasan. Tumatanda ngunit bata pa rin ang bawat tao sa ating mundo. Alam naman nating lahat na ang edad lang ang tumatanda. Age is just a number. Kahit na matanda na tayo, may side pa rin tayo na isip bata. Diharang laay, good item! Lumalabas pa rin ang ating kakulitan. Yun bang kahit ayaw na sa'yo, kinukulit mo pa rin? To ara, diarang laay, bad item. Alam nyo ba mga ka-good item na ang batang eighties to nineties ay ang mga batang may laban, ang mga batang bunakid. Pero ngayon, ang meaning ng bunakid, ang buhok nasa kilid. To ara, diarang laay, bad item. At sa puntong ito, nagtataka si Papa Art na para bang may nasisipat siyang naliligo sa itaas ng aming secret swimming pool nang di niya alam. At hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Papa Art. Inakyat na niya upang malaman niya kung ano or kung sino ang nasa itaas ng aming secret swimming pool. Kasi di talaga pumapayag si Papa Art na may naliligo sa itaas ng aming secret swimming pool na walang lifeguard upang magbantay sa kanila. Lalong-lalo na sa mga bata. Inuuna talaga namin ang kaligtasan ng aming mga guest. Minamahal at iniingatan namin sila.
Katakatawa mo nangaligo mo diya. Wa mo mananghid. Ate mo duwa. Ah. Sa naman tao mo, oy. Di bunog, bunog, bunog.
At sa puntong ito, pinababa na ni Papa Art ang tatlong batang makukulit. Alam ko, ay di mo pa sabihin, gusto mo ring bumalik sa pagkabata. Kung saan, laro-laro lang, saya lang. Di tulad ngayon, daming problema, daming bayarin, daming gastusin. At ikaw naman bata, enjoy mo lang ang pagiging bata. Kasi ang tunay, walang replay sa buhay. Toara, garang laay. Good item!